Welcome back sa ating programa, Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood, swerte, siyempre, sa Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. 10:20 na po ng gabi. Ang pag-uusapan natin, ito sa totoo lang, marami, no? Lagi na lang, marami talaga nagme-message sa atin. Ito, may gusto silang talakayin natin. Sabi nila, kakasimula pa lamang ng taon, talagang inuulan na daw sila ng hindi magandang pangyayari sa buhay, no? Nariyan ang, meron dito nawala ng trabaho, magsimula ang taon, meron namang ramdam nila yung paghina ng negosyo, talaga daw na ano raw ba, medyo negatibo. Bagamat natalakay daw natin na kunin ang swerte sa buwan ng Enero at Pebrero, ay may gusto pa silang malaman sa atin. Paano naman daw kung, ito kasi yung title natin, ito yung tanong nila. Lagi daw silang minamalas, pwede daw palitan ng swerte. Kaya naman, ang title natin sa gabing ito, Lagi kang minamalas, palitan natin, gawing mong swerte ang buhay mo. O di ba mas maganda? Kung ganyan nga, sa totoo po, napakahirap po talaga na maramdaman nyo yung malas sa buhay, no? Pero sa totoo, ang Panginoon Diyos hindi naman niya nagbibigay talaga ng malasing kayo, no? Marahil dumadaan lamang tayo sa pagsubok ng buhay. Sinusukat ang ating katatagan upang ihanda tayo sa mas matibay na mga pagsubok pandarating. Ibig sabihin, kung may mga pagsubok o may mga malas, ano ba ang kabaliktaran ng malas? Di ba swerte? Ano kabaliktaran ng swerte? Di ba malas? So, gawin natin ngayon, yung nararanasan mong malas, baliktarin natin, gawin natin swerte. Pero paano ba? Paano ba ang gagawin natin na yan, no? Na upang maging maswerte? Simulan natin. Minamalas ka! Papasukin natin ang swerte. Kasi simula lang ng taong 2025, pero marami na agad ang tumatawag sa atin.
Sa akin, na minamalas pa rin daw sila. Kaya sana naman raw paksain natin ito. Kung ano, paano papasukin ng swerte ang inyong buhay, partikular na sa mga taong lagi ng malas ang nararanasan. Sa totoo, sa gitna ng suliranin na nararanasan natin, alam kong hindi nyo hinangad na ito ay magpatuloy. Hindi nyo hinangad na ito ay magpatuloy. Ang gusto nyo, makahulagpos sa mga kamalasan at paghihirap. No? Kung nais mong gumanda ang kapalaran, papasukin mo ang swerte at kaligtasan sa iyong tahanan at ganun rin sa lugar ng negosyo. Pero paano? Gamitin ang pangontra na siyang magbibigay ng kasaganaan at ilalayo kayo sa masalimuot na pamumuhay. Ito yung sinasabi natin, ilagay yung Amuletum Tectum Talisman. Dalawang kombinasyon, pero doon sa dulo nung ating paksa, ay bibigyan natin ng pansin kung ano pa yung dapat yung gawin, no? Kung ano pa. Baka sabihin nyo, wala pang tayong binabanggit. Ito ang tinatawag, gamitin ang pangontra na siyang magbibigay ng kasaganaan at ilalayo kayo sa masilimuot na pamumuhay. Ilagay sa tahanan ang pangontra, ang kombinasyon ay talisman at lucky charm. Ito nga tinatawag nating Amuletum Tectum Talisman. Tinataboy nito ang panganib sa buhay at hahatakin naman niya ang positibo upang maganap o mapapunta sa inyo ang swerte ng kapalaran. Tandaan natin, sa bawat taon pwede nating makamit ang swerte at pwede rin na makamtan natin ang malas. Kaya kahit na sino man sa atin, basta magpakita ng kasipagan, asahan na masusuklian ito ng swerte. Sa bawat taon, asahan na lubhang magiging mapanganib ang bawat isa sa atin. O magiging mapanganib. Walang sinasanto ang masasamang tao. Ibig sabihin, may mga panganib talaga. Wala raw sinasanto ang masasamang tao. Walang pakundangan kung umiral ang kanilang kasamaan. Kaya iwasan natin na mabiktima tayo ng taong asal demonyo. Protektahan ang ating sarili, pamilya at mga mahal sa buhay. Importante sa taon na ito ng Year of the Snake, pag-iingat at kahit sabihin na gagapangan tayo ng swerte, maging mapagmatyag at makiramdam na pwedeng mangyari sa ating kapaligiran. Sa totoo, no, yung kasisimula pa lamang ng taon, marami.
May mga bansa na talagang tinamaan ng trahedya, partikular na dyan sa Los Angeles, California, na nagkaroon talaga ng malakihang sunog at hindi nakaligtas yung mga super billionaire dyan sa Los Angeles, California na madamay ang kanilang bahay. Pero sa gitna ng malaimpyernong pangyayari na yon, may isang tahanan doon. May mga tahanan na nakaligtas. At ang nakapagtataka doon, may isang tahanan na nakapalibot sa kanya, eh puro tupok na bahay, pero yung kanyang bahay ay nanatiling nakatayo ni hindi man lang dinilaan ng apoy. At kung titingnan mo, no, eh, kaya yung mga Katoliko ngayon medyo mataas ang kanilang pananalig dahil sapagkat doon sa bahay na natira na yon, may mga imahe ng santo doon sa kanyang bakuran. Kaya isang milagro raw yun, no? Isang milagro. Eh, sa gano'n naman po talaga, mapagmilagro, mahiwaga ang pangyayari. Ano po? Ngayon, ituloy natin, no? Kasi nabanggit natin dito, gagapangan tayo ng swerte, pupuntahan tayo ng swerte, pero maging mapagmatyag at makiramdam, pwedeng mangyari sa ating kapaligiran. Yung binanggit na natin kanina. Pakilusin ang natural na pakiramdam upang mailayo ka sa kapahamakan. Trahedya na dulot ng kalikasan tulad ng bagyo, malawakang sunog, baha, lindol at iba pa. Maging ang pagmatyag sa mga kilos ng tao sa ating paligid. Importante ito, mahalaga na palakasin ang pakiramdam sa katawan nang sa ganun makalayo tayo sa kapahamakan. Ngayon 2025, napakahalaga na maglagay ka ng isang uri ng proteksyon na pampaswerte sa iyong tahanan o lugar ng negosyo. Importante ito upang makamit mo ang swerte at kaligtasan ng pamilya sa buong taon. Siyempre pa, ilagay sa sarili ang pananalig sa Panginoon Diyos dahil siya ang tunay na tagapagligtas. Mahalaga na ilagay sa inyong tahanan ang kombinasyon ng talisman at lucky charm na makatutulong sa inyo tungo sa magandang kapalaran. Gamitin ang Amuletum Tectum Talisman, kumakatawan sa proteksyon at swerte. Ilagay sa inyong tahanan o sa lugar ng negosyo, ipwesto sa harapang bahagi ng tahanan o sundan ang instruction na naroon. Ngayon naman punta natin ang isang ritual na proteksyon para makawala kayo din sa malas. Narito ang isang ritual para mabigyan ng proteksyon ang inyong tahanan at gayon din ang bawat miyembro ng inyong pamilya.
Maglagay ng isang kulay pula na kandila. Ang pagsisindi po nito ay makatutulong upang palakasin ang inyong swerte at mapadaloy ang positibong enerhiya sa loob ng kabahayan at lugar ng negosyo. Gawin mo ito lalo na kung sobrang malas ang nagaganap sa iyo. Magbibigay din ng proteksyon sa inyo at sa inyong buong pamilya laban sa masasamang impluwensya at mapanatili din ang katatagan at pagiging matiwasay na pagsasama ninyo sa loob ng inyong tahanan, partikular ng inyong mahal sa buhay. Hindi naman kailangan na ibabad doon ang kandila ng matagal. Ibig sabihin, kung nagsindi kayo, yung maliit lamang po, no? Kailangan talaga maupos, maupos. 15 minutes, o kung malaki yung kandila nyo, pero umabot ng 15 minutes, kahit na hindi niya na iupos yun o matunaw lahat, eh pwede na. Basta naka 15 minutes na nakasindi. 15 minutes lamang ay okay na. Pwede rin sumobra ng konti. Ano po? At pagkatapos ay hipan na yung kandila para mawala yung apoy. Hilingin sa ating Panginoon Diyos na malusaw ang malas at mapalitan ng swerte. Ang kulay na pula na kandila, sindihan ito tuwing araw ng Miyerkules at gawin ang pagsindi nito bago pa sumikat ang araw. At isunod ang pagsisindi naman ito bago lumubog ang araw. Ibig sabihin, tuwing Miyerkules lamang ito gagawin. Mainam na 9 na Wednesday ito gawin. Mabuo ang 9 ng Miyerkules nang sa ganang tuluyang mawala ang negatibo at kamalasang nararanasan. Habang nagsisindi kayo noon, pwede niyong gawin eh. Yung isulat sa isang papel yung nararanasan ninyong negatibo o malas. After 15 minutes na nakasindi yung kandila, sunugin nyo doon yung sinulat nyo doon sa isang papel, no? Sunugin ninyo. Pagka yung abo, sahurin ninyo at isaboy ninyo sa labas ng inyong bahay. Ano, hayaan nyo liparin ng hangin para mawala ang negatibo at malas. Kung sakali naman na minamalas ang bawat isa sa inyo, yung mga particular naman ito doon sa bawat individual naman, no? Bawat isa, pwede kayong gumamit naman ng Jinx Remover Stone, yung nilulubog sa water. Pero kung gusto nyo kandila, pwede naman. Kung gusto nyo yung Jinx Remover Stone, pwede rin naman. Ano po? May mga orasyon lamang na binibigkas. O yan po, sana kaunting kaalaman na naibigay natin para malusutan ninyo yung nararanasan ninyong negatibo at malas sa buhay. Ano po? Ngayon naman, May schedule po pala ako sa darating na Saturday. Bukas po pala, may schedule din ako. Bukas po may schedule po ako dito sa bandang Novaliches. At pagkatapos po, tutuloy tayo ng Bustos, Bulacan. No? Bukas po yan. Schedule natin. May nagpapapunsoy po sa atin dyan sa Novaliches. At pagkatapos po, tutuloy tayo ng Bustos, Bulacan. No? At check natin yung kanyang lugar ng negosyo kung paano, no? Kung paano niya maisusulong ang swerte pa at mawawala yung negatibo, no? At sa darating naman na Saturday, January 18 po, nariyan naman po tayo sa Lopez, Quezon. Nasa Lopez, Quezon po ang inyong lingkod sa darating na Saturday, January 18. Nasa Lopez, Quezon tayo. Kaya kung nariyan po kayo sa lugar ng Quezon Province, particular kung madadaanan ko yan papuntang Lopez, Quezon, pwede niyo po akong tawagan. Kung nais niyo magpapunsoy, no, pwede niyo po akong tawagan. Kung nasa lugar ka ng Quezon, kung madadaanan ko, basta Lopez, Quezon po ang tuloy natin. Ano po? Sa darating na Saturday yan, bukas naman po ay nasa Bulacan tayo at Novaliches. Ano? Kung nais niyo magpapunsoy, pwede niyo akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. May schedule din po pala tayo ng Manila yata, no? So nakalimutan ko lang kung araw po ng Huwebes naman yon. O Huwebes o basta Huwebes o Miyerkules yata, no? So yan po, tawagan lang po ako yung nagpa-schedule dyan sa bandang Manila. Ano po, Manila, no? Ayun po, nabanggit ko na yung aking number, 0917-940-1111. Pwede rin sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila, o kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya mag-email sa aking email ad haila_shalir@yahoo.com. Abangan po ninyo isang video na ginawa ko, no? Partikular to sa naganap dyan na malawakang wildfire sa Los Angeles, California. Ito pa, may nagpapasalamat dito. Ano? Basahin nga natin. Nagpapunsoy at nagpapasalamat. Oh, nagpapunsoy ito. Isa sa ating taga-subaybay na nasa Bataan ang nagpapunsoy o nagpapunsoy sa inyong lingkod at naikwento nga niya ang kanyang magandang karanasan after natin na maipunsoy ito. Tuwang-tuwa raw siya dahil yung negosyo nila na aandap-andap na, na malapit-lapit na nilang isara. Aba, nung matapos daw natin itong ipunsoy, makalipas lamang ang halos 2 linggo ay talaga namang sumulong ng husto yung kanyang negosyo at maganda yung income nila ngayon. Yung ating kaibigan dyan sa Bataan. Yung suki natin tagapanood dyan sa Bataan. Yun po. Ano ba? Binabati natin. Batiin muna natin itong ating mga tagapanood. Yolanda Spatender ng Germany. Shoutout po sa iyo. Badet. Good evening, kapalaran po ng Rooster. At parang mga natalakay ko na po yung tungkol sa kapalaran, no? At tingnan-tingnan nyo na lang po doon sa mga nakaraang video ko. Rosalinda de la Rosa. Shoutout po. Leona Oliva, magandang gabi. Nasa tanong niya, tanong lang po kung makakasama po ba ako sa anak ko sa Indonesia. Eh, malaki naman po ang pagkakataon na makasama kayo. Emily Cruz, magandang gabi. Pentes Modelo 25, Pentes. Good evening po. Good evening sa'yo. Myrin Anico, Analing Kondo. Good evening sir. Ano po ang kulay ng year po? Yung kulay kasi ano, yung emerald green, pwede rin yung mocha color, ayan, pwede yan. O gold, pwede rin. Pwede naman din yung silver, ano. Annalyn Kondo, yan, nasagot na kita. Mayra Aseret, Rosemary Bore, Melda Hontokan, Teresita Dacapio, Mirna Nisay, magandang gabi sa iyo. Kasangga Larry Salvenia, shoutout sa iyo. Maxine Somogson, shoutout po. Perla Gonzaga Roque, magandang gabi sa iyo. Digna Austria, Isabel Perez, shoutout sa inyo. Arsenia Million. Million siguro pera nito. Good evening po sa iyo, Imelda de la Cruz, Lani Quinto, Josephine Gamboa, shoutout sa iyo, Pilar Moran, Chris Pascua ng Isabela, Risa Canicon. Ang buhok po ba ng bata na first time gupitan since birth, hindi pa nagupitan kung kailan 3 years old na? <clears throat> Now lang nagupitan. Pwede bang pampaswerte yung hair ng bata?
Hindi po eh. Hindi po, pero pwede nyo raw yan itabi, no? Swerte, para kasi ano, para ka daw, yan, ang alam ko niya para sa kalusugan ng bata, ano? Pero kung swerte, pwede nyo i-try. Pwede nyo i-try kung meron kayong alam na gano'n. Ano po, pwede subukan. Marites Gicalaw ng Dubai. Mga kababayan natin sa Dubai, magandang gabi sa inyo o magandang araw. Richard Respecio. <coughs> Ano po ang pampaswerte sa mga raffle? Pwede kang gumamit ng amuletong bracelet. Lilia Cebrano ng Tarlac. Juliet Noble. From Bahamas. Nasa ano bang bansa yung Bahamas na yan? Europe ba yan o ano? Hope Senyan. Lisa Ignacio, magandang gabi sa iyo. Jennifer Rivera, Anthony Bangkaya, Marilyn Acero ng Malaysia, Lani Selmar, good evening. Natesha Sabungan. Lucira Reyes ng Singapore. Kumusta mga kababayan natin sa Singapore? Maria Sonet ng Batangas, Opelia Almario, Angel Judy Chato. Ano to? Ano po bang gagawin doon sa tinawa ng bond paper na inilagay sa Prosperity Bowl? Yung pong kahilingan ninyo, pwede nyo pong itabi yan. Itabi, tago nyo. Yun naman pong nilagay nyo sa Prosperity Bowl na mga negatiba, yun yung mangyari. Susunugin nyo po sa candle yun. Ano po? Tapos, tapon yung abo. Miriam Espelardo ng British Virgin Island. Kamusta na yung mga kababayan natin sa British Virgin Island? Esper Mercado, shout out sa iyo. Ayan po, wala na tayong oras, no? Hindi po natin ito kakahabaan. Ayun po pala, kung nais siya magkaroon ng libro natin, Secretum Oculus Book, available pa po yan. Sabi ko nga, kapag ka nakakuha ka ng librong ito, natuto ka na, nagsinuwerte ka pa, at nakatulong ka pa sa iyong kapwa. Sapagkat ang kalahati ng presyo nito ay iniipon natin para maitulong natin doon sa mga bahay ng mga tatanda o bahay ampunan na pinabayaan na ng kanilang mga magulang o doon sa bahay ng matatanda naman pinabayaan na ng kanilang pamilya, no? Kapag nakapondo tayo, nakaipon tayo na galing dito, ay itutulong po natin yan. At kung may kalamidad na dumating at may pondo tayo, itutulong din natin yon. Ano po? Sapagkat sa librong ito, natuto ka na, sinuwerte ka pa, marami ka pa natuklasang kagalingan, at higit sa lahat, nakatulong ka pa sa iyong kapwa. Secretum Oculus Book. At Sa bawat order po ngayon, meron po tayong lucky calendar na libre. Libre po yan, free, no? Yung lucky calendar, no? Sa lahat ng order po, pwede po kayo magkaroon nito. Pasensya na doon sa mga order noong December sapagkat late po ito na dumating eh. Ang lucky calendar po, ang pampaswerteng kalendaryo sa year 2025 na po. Nakalagay dyan ang orasyon at nakalagay dyan kung saan nyo pwedeng ipwesto ang lucky calendar. Ano po, lucky calendar yan. Yan po, wala na po tayo oras. Pakishare lamang po ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso, kasambahay. Pakilike na rin po ang video nang sa ganun eh, pag mas maraming like, baka may share pa ni YouTube ano po, sa iba. Ano po? Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you.